Um, may we have the palace's reaction on Mayor Baste's statement over the weekend saying na walang utang na loob si Pangulong Marcos kasi parang nakalimutan na na yung tatay niya, yung nagpalibing mm-hmm. sa kay former President uh, Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. Your thoughts on this, ma'am?
Yes, opo. Uh, as early as twenty sixteen, dati pa pong senador ang Pangulo ngayon. Nagpasalamat na po ang Pangulo, twenty sixteen pa po, sa Supreme Court na nagbigay ng desisyon na dapat ilibing ang kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Nagpasalamat din po siya. At uh, babasahin ko po ang mensahe. twenty sixteen pa po ito na magpasalamat ang dating Senador Bongbong Marcos. And I quote, "We also would like to extend our sincerest gratitude to President Rodrigo Duterte as his unwavering commitment to this issue sustained us this past several months. Our family will forever be thankful for this kind gesture." Noon pa po sila nagpasalamat. At sinabi nga nila, forever silang tatanaw ng utang na loob sa napakagandang gesture ng dating Pangulong Duterte. Pero ang pagtanaw po ng utang na loob ay hindi dapat madiskaril at hindi dapat magtraidor sa batas at sa hustisya. Ginamit mo ni dating Pangulong Duterte ang batas. Ito po nauugnay sa R A two eight nine patungkol po sa pagpapalibing sa libingan ng mga bayani at sinusugan po ito ng Pre- Pre- uh, Presidential Proclamation two oh eight ni dating Pangulong Marcos. At mayroon din pong regulation, ang A F P G one six one dash three seven three, na kabilang ang Pangulo or Commander-in-Chief na entitled to interment at the libingan ng mga bayani. Wala naman po ito ay may basihan nung isinagawa ni dating Pangulong Duterte. Ang pagpapaaresto naman po o pagsusurrender kay uh, dating Pangulong Duterte sa I C C ay mayroon din pong kaugnayan na batas at mayroon po tayong sinusunod na commitment para sa Interpol. Ngayon, uh, hindi po dapat uh, mahinto ng utang na loob ang pagpapatupad ng batas. Hindi po dapat traidorin, katulad ng aking sinabi, ang pagpapatupad ng batas, ang pagpapatupad ng commitment with the Interpol. Hindi po dapat na dahil lang kaibigan o dahil naging kasama, hindi na po tutuparin ang batas at tatraidorin na po ang konstitusyon dahil lamang sa utang na loob. Dahil ba sa sinasabi ito ni Mayor Baste Duterte ng tanaw ng utang na loob, ito po ba yung ginamit kaya ng dating Pangulong Duterte nung i-appoint niya ang isang Chinese national na si Michael Yang bilang kanyang economic advisor? Hindi po ba ito pagtataksil? Dahil isang Chinese national ang in-appoint bilang economic advisor. Dahil it din po ba ito sa utang na loob? Tanong lang po yan.
Ma'am, um, is Malacanang or hindi po ba concern ng Malacanang with what's happening in Davao, considering the huge support that Davao is giving to the former president?
Ang mga taga Davao po ay Pilipino rin. Of course, tayo lang po, pati po ang palasyo, ang Pangulo, ay concerned po sa nangyayari sa Davao. Pero ang tangi lamang po nating hiling ay sana po ay maging mahinahon at alamin po ang katotohanan. Yun lamang po, hindi po ba nagkaroon ng pagsasabi itong si, Dat, si Mayor Baste na sila daw ay i-raid yung kanilang bahay? Again, ito po ay walang katotohanan. Tinanong po natin si General Torre patungkol dyan kung mayroon pong uh, operasyon ng pag-raid sa bahay. Kasi yun po yung sinasabi nila palagi. Can we consider this as fake news? Can be. Uunahin ba natin sila idemanda? Dahil nagpakalat ng ganito? Pag-aaralan. Pero, nung sinabi po ni General Torre na walang ganong operasyon, hindi po ba ang sinagawa nilang pagsasabi na mag- may pagre-raid ay nakagulo sa isipan ng mga taga Davao City? Sana po, yung mga kababayan po natin, lahat po tayo dito ay Pilipino. Magmasid lang po muna tayo. Yun lang po ang tanging hiling natin. Okay?
Ah, sige. Ivan Mayrina, G M A News.
Related question, ma'am.
Yes po.
Uh, at what point does the government draw the line uh, between free speech and inciting to to some maybe rebellion or sedition or overthrow of government? Kasi ho, may mga words were uttered in in in, uh, in those many gatherings over the weekend.
Yes.
Uh, minura po ang Pangulo, uh, may mga maanghang na salita. At what point does the government draw the line?
Uh, as we can say, the president uh, is not uh, onion skinned. Okay? Usually po, hindi po siya nadadala ng ganyan. Pero, kapag ka po, nandun na po yung elemento ng inciting to sedition, which is, of course, without any uh, tumultuous uprising, but they are encouraging people uh, to sow hatred to the government, to the president, then we have to step up
How?
by filing cases, complaints. But as of the moment, there's uh, no uh, indication on the part of the president that he will do that.
And is it a cause of concern for the president na marami, hindi lang ho Davao eh, marami hong mga uh, lugar sa buong bansa na nagkaroon ng similar protest actions?
Hmm. Ah, hindi po natin mawawala sa kanilang damdamin. Kaya po ay normal dahil po may naging pangyayari sa kanilang ah, malamang iniidolo at ah, panatiko po sila ng isang leader. Ah, hindi po natin pipigilan ang kanilang pagsasabi ng kanilang mga damdamin. Huwag lang po sigurong lalagpas na magkakaroon po ng ah, alarma at masasabi po natin na yan po ay sedition or inciting to sedition na po.
Thank you.
Ace Romero, Philippine Star.
Usec, uh, the President's sister, Senator Imee Marcos, said she would seek a probe into the arrest of the former president. What's Malacanang take on this?
Wala pa po, hindi, hindi pa po namin napag-uusapan yan, pero kung yan po ang nais ni Senadora, uh, she's free to do that.
Will Malacanang be ready to send representatives in, in the event that such an inquiry pushes through in the Senate?
If necessary. If it is for the, uh, if the inquiry is in aid of legislation, we will respect uh, the uh, request of uh, Senator Imee.
So there will be no effort on the part of the administration to prevent resource persons from attending such a hearing.
No, we will not do that.
And are you confident you can answer all questions that will be given with regard to that arrest?
I believe because we we just complied with all the requirements with the with the law uh, regarding the arrest of uh, former President Duterte.
Salamat po.
Uh, Christian Yosores, Radyo six thirty.
Ma'am, isa rin po sa mga nagbigay po ng statement against the government is former P N P chief and now Senator Ronald De La Rosa.
Mm-hmm.
Binanatan po niya yung pag-arrest ng ah, I C C through the Interpol. Ah, let me quote him, sabi po niya, "Hindi yan nanggagaling sa competent authority, hindi yan nanggagaling sa local natin, hindi yan nire-recognize natin dahil hindi tayo under sa kanila, kaya dapat magkaisa tayo." Ano pong comment na ng Palasyo?
Hindi ba competent authority ang I C C sa paningin po ni Senator Bato? Sabi ko nga po, yan ay normal na manggagaling kay Senator Bato dahil isa siya sa maaaring makonsider na co-perpetrator. May takot? On his part? Maybe. I cannot answer for him. Pero tandaan po natin, sa aking pagkakaalam, kung di ako nagkakamali, may narinig na din daw po siya na magkakaroon ng warrant of arrest, kaya hindi po siya yata napunta sa Hong Kong. Hindi po ba kung talagang alam niya na walang warrant of arrest issued by a competent authority, matapang po siyang sinamahan ang dating Pangulong Duterte? And as a matter of fact, dapat nga nauna pa siya kay Senator Robin pumunta sa Netherlands.
Thank you po.
Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Good morning po, Usec. Usec, despite po nitong mga political noise sa bansa, may nakakausap po ba tayo ng mga investor, kung may mga idinudulog po ba sila sa bansa or kung confident pa po ba sila sa ekonomiya ng Pilipinas?
Sa aking palagay po, sa akin pong palagay, dahil magkakaroon po kami ng meeting mamaya with the B S P, hindi po kami, hindi po uh, naaalarma ang, uh, ang administrasyon patungkol po sa investors dahil ang mga foreign investors po mas gusto po nila na ang bansa at ang, ang mga leader ay sumusunod sa batas. Hindi po nagkakanlong ng mga tao na involved po, lalong-lalo na sa crime against humanity, specifically murder. Hindi po inaayunan talaga yan ng, ng mga foreign investors na magkanlong ka ng mga, uh, mga taong involved sa mga krimen.
Usec, balikan ko lang po yung ah, seventy job fairs na nakalinya po po kanina. Kung may figures na po ba kung um, ilang job opening or ilang job position po yung equivalent nun?
Opo, mamaya po ibibigay namin kung meron na pong uh, detalye po dito, ibibigay po namin sa inyo. Maya-maya lamang po.
Clay Pardilla, P T V.
Good morning po, Usec. Usec, how does the government view Attorney Harry Roque's appearance po in Netherlands matapos niya pong magtago while facing an arrest order for skipping a House inquiry into Philippine offshore gaming operators?
Actually, hindi po, I cannot speak uh, in behalf of the uh, Quadcom, uh, in behalf of the House of Representatives, because it's the uh, arrest warrant, no, ng uh, House ang hindi napapatupad dahil sa po sa pagtatago ni Attorney Harry Roque. Pero uh, mas maganda po siguro na i-challenge po talaga natin siya na siya po yung umuwi. Kasi di ba bring him, bring home uh, F P Duterte. So siguro mas magandang isigaw po rin ng mga tao, bring home Roque.
Nel Maribojoc, U N T V.
Other, other issue po. Tungkol po dun sa pagkadismaya ng M I L F Central Committee po sa pagkakatalaga ng B A R M Interim Chief.
Mm-mm.
Dahil sinasabi nila na may paglabag daw po ito dun sa Bar-, ah, Bangsamoro Organic Law.
Mm-mm. Ah, sinabi naman po nung mga tao na umattend po dun sa M I L F uh, Consultative Assembly na meron pong prerogative ang Pangulo na mag-appoint po ng interim chief minister. Uh, sa ngayon po, bagong-bago po ang hiling po natin sana po sa pamunuan po ng M I L F, ay bigyan po muna natin ng chance. Kapag ka po uh, hindi naging maayos ang, uh, naging, ang, ang magiging pamumuno po ng bagong uh, na-appoint na I C M, maaari po natin pag-usapan muli ito para po sa ikagaganda po, no? Uh, ng nasabi po nga Bangsamoro and M I L F.
Hindi po ba nababahala? Opo, hindi po ba nababahala ang palasyo na maaaring makompromiso yung peace agreement dahil po dito?
Hindi naman po dahil na sa maganda pong pag-uusap yan. Sabi nga po natin na since may prerogative po ang Pangulo na mag-appoint, bigyan lang po natin ng chance. Kapag ka po merong hindi naging magandang pangyayari, then that's a time na the President will make an, an immediate action.
Thank you po.
Uh, Eden Santos, Net twenty-five.
Uh, Usec, yun pong um, pagkakaaresto ni ah, dating Pangulong Duterte, ah, tatlo po sa Alyansa senatorial candidates ang ah, medyo na- dismayado po. Ano. Hindi po ba ito makakaapekto sa ah, target ng ah, admin na twelve zero sa twenty twenty-five midterm elections po?
Paano po bang naging dismayado? <laughs> May, may sinabi po ba silang dismayado sila sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte?
Ah, may, may ah, statement po si ah, dating ah, sen- ah, Senator Ma- Manny Villar and hindi po dumalo.
Meron po ba in particular? Sen- dating Senator, Senator Manny Villar?
Apo.
Hindi lang po siya tumatakbo.
Ay, hindi po. Yung kanilang ah, partido ay ah, ka-alyansa po ng ah, ah, admin.
Hmm.
Si senatorial candidate ah, um, Camille Villar, si senator, senatorial candidate Pia Cayetano, and ah, senatorial candidate Imee Marcos po ay ah, hindi dumalo sa last ah, campaign sa Tacloban, ah, sa Leyte po, ah, dahil dun sa hindi po tila um, hindi nila nagustuhan yung or nalungkot sila dun sa pagkaka-aresto kay ah, P R R D.
Mm-hmm. Kung nalungkot po sila, hindi po natin saklaw ang kanilang damdamin. Isipin na lamang po nila, malapit na po ang eleksyon. Uh, ito ba'y makakaapekto sa mga boto ng tao? Uh, di ko po alam kung namamangka sila sa dalawang ilog at hayaan na lamang po nila. Hayaan na lang po natin, na hayaan na lang po natin ang kanilang mga damdamin na ganyan.
So sa tingin niyo po hindi makaka-apekto sa kabuuan po ng ah, Alyansa para sa Bagong Pilipinas?
Sa tingin po ng Pangulo, hindi makakaapekto. Hindi ko lang po alam individually kung makakaapekto.
Sam Medenilla, Business Mirror.
Mm, Good morning, ma'am. Ma'am, itatanong ko lang po kung ano, ano po yung topic ng pag-uusapan later ng B S P with President Marcos po kung sakali.
Wala pa po kaming agenda. <laughs> Pasensya lang po. Meron lang po kami schedule na with the meeting with the B S P.
Tapos, um, going po dun sa question ko, yung uh, na-report po recently na foreign debt, debt climbs to record one hundred thirty-seven point six sixty-three billion. Um, last year po, yung debt to G D P ratio raw ng Pilipinas medyo slightly higher compared dun sa target na six point six percent. Da- ang natala po sixty point seven. For this year po ba, confident pa rin po ba ang Marcos administration na marireach po natin yung target natin na debt to G D P ratio for this year po?
Of course, lagi po tayo dapat na positive. Ganun po.
Um, despite po dun sa mga economic issues at saka geopolitical developments na nangyayari po.
Hindi po kasi dapat nating isipin yung negatibo eh. Dapat lagi tayo mag-move forward para sa positive na mangyayari sa Pilipinas.
Sige po. Thank you po.
Last two questions, Christian Nel Salazar, R M N.
Good morning po, Usec. Uh, any comments or explanation lang po sa Palace regarding sa forty-three cases presented during the I C C hearing kasi as, as the basis of charges against former President Duterte? May mga confusions po kasi sa social media na malayo po yung datos doon sa thirty thousand na laging binabanggit ng uh, critics ng Duterte admin.
Hmm. Okay, ah, kasi po ang nagpresenta naman po ng mga ebidensya ay malamang hindi lahat naman po ng thirty thousand. So hindi naman po lahat, pag sinabi po natin na thirty thousand talaga yung napatay according to the records, kung hindi po naman ito pa nabibigyan ng tamang materyales at pieces of evidence, hindi po ito didinggin. Ang normally po, um, kahit po dito sa Pilipinas, ang inaakyat lang po na kaso ay yung may mga dokumento na po at masasabi po na may probable cause.
Pero yung combined forty-three killings po sa prosecutor's case can still constitute po ba as crimes against humanity or may certain required number po para pumasok siya sa ganong kaso?
Sa ano na po siguro yan? Sa pag-desisyon uh, na po yan ng I C C. Wala na po kasi po tayong hawak dito.
Yung government po ba nag-initiate din po ng independent investigation doon sa forty-three cases before pa mapunta sa I C C?
Ang uh, pagkakaalam po natin, nag- nagkaroon po ng pag-iimbestiga mismo sa Quadcom. Pero in particular, no, particular na uh, ang pamahalaan po ni Pangulong Duterte, in particular ang Palasyo, wala po. Maybe po sa D O J kung nakapagsampa na po ito ng mga kaso, yung ibang mga complainants. Malamang nasa D O J po yan.
Thank you po.
Last question, Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, good morning. Um, pa-expound na lang po, Usec, sana sa sinabi ni D I L G Secretary Remulla na apat po sila kasama si Pangulong Marcos, Secretary Eduardo Año at Secretary Gilbert Teodoro ang nagplano po para maaresto si ex-President Duterte. Um, paki-ano na lang po yung circumstances at kasi parang ginagamit po ito, parang tinitwist po yung ah, pagplano at makaliwat kanang batikos po ang natatanggap ng mga nasabing opisyal. Thank you.
Wala man, wala naman po dapat ibatikos kung nagkaroon man po sila ng pagmi-meeting dahil ito ay ayon sa pagtulong sa Interpol. Wala pong masama. Pero ako po uh, bilang press officer ay wala pong particular, specific na kaalaman kung ano ang kanilang napag-usapan.
Okay na po.
At dito na po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, Malacanang Press Corps, at magandang tanghali para sa Bagong Pilipinas.